Hindi trabaho ng BITAG ang tumulong sa mga taong humihingi ng danyos o kabayaran sa mga inirereklamong produkto na nakita ng dumi o foreign objects, partikular na sa mga delata at debotelyang pagkain. Mas mahalaga sa BITAG ang maipresenta sa mga mamimili ang hubot-hubad na katotohanan sa ganitong uring pagkakamali na maituturing kapabayaan ng mga manufacturers. 23 ng Agosto, dumulog sa BITAG Action Center si Lawrence Isip. Ito'y upang ipakita sa BITAG ang isang debotelyang produkto na kanyang naipasuri sa Bureau of Food and Drugs. Ipinakita sa amin ni Lawrence ang hawak niyang ebidensyang sardinas. At dito, positibong nakita ng BITAG ang isang maliit na ipis sa loob ng bote ng sardinas.
Ano, nasa ano po, tatrabaho po ko sa Robinson.
Paano mo nakuha to?
Tinawag po sa akin ng customer, "Boy, halika nga rito." "Ano po yan, ma'am?" "Eh, tignan niyo yung produkto niyo, oh. Parang may ipis ata sa loob."
Paano nyo nakita yung ipis sa loob?
Kasi po, yung customer po, titignan po agad yung expiration po yan. Nabungad po sa kanya yung ipis, sabi niya, "Boy, tignan mo nga yung ipis." "Oo nga po."
Pinaalam mo ba sa Robinsons na ito'y galing sa eskaparate nila dahil nagtatrabaho ka sa Robinsons o nandun ka sa Robinsons? Kaya obligasyon mo bilang empleyado ng Robinsons na dumiretso sa iyong customer service, na sa gano'n yung customer service para mapagbuti yung kanilang mga produktong na binebenta roon, ipaalam sa manufacturer na sa gano'n maging maingat yung manufacturer. Yun ang proseso. Ginawa mo na yun. Hindi mo pinaalam.
Hindi ko po pinaalam. Ang ginawa ko po, binili ko po. Hindi po ako nag-aksaya ng panahon. Dinala ko po sa BPAT.
Sa pakikipag-usap ng BITAG kay Lawrence, unti-unti naming nakikita ang kanyang motibo sa kanyang reklamo.
Hindi, bakit mo binili isang produkto na madumi? Na alam mo may problema at merong ipis sa loob.
Opo. Ang ginawa ko,
Balbala ka bang kainin yan? Eh alam mo may dumi.
wala po. Sabi po kasi ng mga kasamahan ko, pera po yan, sabi niya.
May karapatan kang ireklamo sila kung nabuksan mo o nakain mo. Maintindihan ko kung sakaling naperwisyo ka, nabuksan mo yung produkto, nakain mo, nakain ng pamilya mo at pagkain ng pamilya mo at nakain mo, perwisyo yun. Dahil hindi mo sinasadya, hindi mo inaakala na yun pala, nakakain ka ng dumi, kapabayaan yun sa kanila. Kaya kinakailangan merong danyos na ibibigay sila bilang areglo sa perwisyo na nakain mo yung produkto nila may ipis. Subalit dito hindi.
Hindi ka na perwisyo. Binili mo yung produkto. Tinakbo mo sa BFAD. Ang ibig sabihin nun, gusto mo ng areglo sa kanila. At mabigyan ka ng danyos. Ang problema, maaaring areglohin ka para mapagtakpan yung kanilang kapabayaan o yung dumi dyan sa loob, mauulit-ulit sa pamamagitan ng pag-aareglo sa isang dosenang ganyan o isang karton na ganyan na 24, dalawang dosena na puro sardinas na ganyan na malinis.
Pinapili ng BITAG si Lawrence kung ano ang gusto niyang mangyari sa kanyang reklamo.
Alin ang mahalaga sa'yo? Malaman ng publiko o at yan ay matigil na at hindi na maulit o ikay maareglo pero tatahimik. Mamili ka ngayon. Saan ka roon?
Ay, ilantad po natin.
Well, pues kung ganun, ito na nga ang aming gagawin. Talagang ilalantad namin.
Opo.
Para sa amin, hindi na dapat maulit. Layunin ng BITAG na ipakita yung ganung klaseng pagkakamali. At yung pagkakamali na yun, hindi kami humihingi ng danyo sa halip. Proteksyonan yung mga mamamayan at maging wais. Eh lumapit ka sa amin. At paglapit mo sa amin, siguro magkaiba yung ating direksyon. Sa direksyon na gusto mo may kay maareglo, sa amin, hindi. Gusto namin ilantad yung katotohanan at para matuto yung publiko, maging wais yung mga mamimili at yung mga, sabihin natin, pabaya o burara ng mga kumpanya na gumagawa ng ganitong klaseng produkto, maging maingat sa susunod dahil mabibitag sila. Hanggang doon. Pero doon sa karapatan mo na gusto mo silang habulin, habulin mo. Hanggat gusto mo. Hindi ka namin hahadlangan. Rarespetuhin ka namin dyan dahil magkaiba lang tayong paniniwala na dapat ilantad sa publiko.
Panawagan ng BITAG. Oras na may nakita kayong dumi o mga foreign object sa inyong nabiling produktong pagkain, lumapit agad kayo sa BITAG. Subalit, hindi ito para maging daan upang makakuha ng danyos o kabayaran sa inirereklamong produkto. Kundi ang maturuan ng bawat mamimili na mag-iingat at maging wais sa pagpili ng mga produktong kanilang bibilhin sa mga supermarkets, groceries at pamilihang bayan. Ito'y upang makaiwas sa mga maruming produktong pagkain na debotelya at delata na gawa ng mga pabayang manufacturers.